Break. News break. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emma. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, I Never Knew Love.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtuyo sa Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Emma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Robert, Robert, dili pa ko rin ning butang ha. Di ba ako nag-eskwela pa ko?
Di pa ako nga nanginit sa imong lawas ron. Padanas kay sa imong lawas, Emma. Ako'y bahala nimo.
Robert. Ginoo ko. Pila na ko kaadlaw nga dalit. Unsaon na lang kung mabdos ko. Patay gid ko ning mama kung pananglit mabdos gid ko. Dili ni mahimo. Ako pahibawon si Robert ani.
Unsa? Nagduda ka mabdos ka?
Oh, Robert. Unsaon man ni nato?
Silahay ka pala ka. Andam ko mabarog sa tong anak, pananglit og mabdos ko ka.
Salamat, Robert.
Pero aros pagsiguro, magpalit na tagpiti.
Positive. Mabdos ko di ay ko.
Ay gagol. Matod ko andam ko nga mobarog nimo ug sa atong baby. Hilom na. Ay napagilak.
Unya, mga tubang ba kanilang mamagpapa na ko?
Oo, Emma. Bugo ka nga pagkaanak. Di ba niingon ko nga di sa maguyab-uyab?
Pasaylo ako pa.
Dong, husto na. Ipaunsa pa man na nimo nga naa naman na. Ah, asa naman ang lalaki nga nakapamabdos nimo, Emma?
Ingon siya mga muanhi daw siya.
Panhiya ka dayon. Kay gusto kong makailan ang tawana.
Opa. Dili siya makontak. Ginoo ko. Robert, maluoy ka. Tubagain taon ko.
Ayaw na paglao matong tao nga nagpamabdos nimo. Kay klaro na lang, wa to'y plano nga muako sa iyang obligasyon na nimo. Ha, igo ka lang gitilawan ato.
Nakpaghilom na. Ni Arami, dili ka na mo pasagdan. Kining nahitabo nimo karon himoa kining leksyon. Og paningkamot para sa imong kaugalingon. Ingon man sa umaabot nimong anak.
Ma, okay ra ba kung ibilin ako nimo si Inday?
Ha? Asa man day ka?
Mangita kog trabaho, ma. Dili pwede nga isalig nako ninyo ang tanan namong kinahanglanon sa akong anak.
Emma.
Kinahanglan ko ning buhaton, ma. Para sa akong anak.
Ay, salamat intawon. Nga nadawat ko sa akong gi-applyan ng groceryhan. Maayo sad kay dili ra kayo layo ang mall sa amo. Dili ra kasag plite. Salamat, Lord. Makasugod agad intawon kong trabaho ugma. Here's your receipt, ma'am.
Ganahan ko nimo.
Unsa, ma'am?
Makadani ang imong mood. Keep that up, ha? Mas maayo gyud nga smiling kang moatubang sa imong customer aron maganahan sila balik-balik ninyo.
Salamat, ma'am.
Ah, oh, tip nako nimo.
Unsa, ma'am?
Sige na, kuhaan na na.
<laughs> Eh, thank you kayo, ma'am. Balik-balik.
<laughs> Mao ding nagsigitog pang regards nimo ang tagalaing department kay kusog man kay kamo pahiyom good. <laughs>
Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Naami nagsige balik-balik dinhi. Mura kada adlaw kina siya mohapit dinhi kay manglili ko ni duty baka.
Kinsa man?
Si Michael.
Ha?
<laughs> Ibo gid kaayo siya nimo, girl. Ningon ganito siya nga atngan kuno kaniya inig uli kay makigistorya siya nimo.
Unsa? Makauli na gid intawon ko. Magdali ko bi kay gimingaw na kay ko sa akong anak.
Hi, Emma.
Kaila ka na ako?
Ako na si Michael.
Ah. Ikaw ang
Oo, ako may sige pang regards nimo.
Michael, sorry ha. Pero ang tinuod, awa ko'y time para ani. Naan ako'y anak. O gusto na akong i-focus tanan akong oras o atensyon niya.
Emma.
Grabe sa gaday uy. Wa man lang gid mo hatagig chance ang tao nga maka-explicar nimo. Gibastad naman dayon nimo.
Dahil na ako'y anak. Og dali ko gusto nga mulaom siya nako. Usa pa, gikan na sa kaw nasakitan. Kalit lang nawa ang amahan sa akong anak nga wa ko mahibaw kung naunsa og asa na karon.
Pero day, dili man parehas ta ng lalaki.
Ah, unsa may kasiguruan nato nga dili sila parehas. Kana sila, maayo lang na sila mustorya sa una, pero kadugayan ay nalang ta. Parehas na silang tanan.
Emma.
Ikaw? Ni anasad ka?
Oh, Emma. Og <laughs> pag nadaan na sugod, kay gikan karon, kinaot nimo. Kuhaon ti ka dinhi og ihatod ti ka sa inyo.
Michael,
Seryoso ko nimo, Emma.
Nakalitan lang ka. Sa ako nang giingon na anak ko'y anak.
Pero wa kay bana.
Michael,
Sagdi kong ipamatuod nako nimo nga ganahan ko nimo. Og seryoso ko sa kong tinguha nimo.
Kapoyon ka lang.
<laughs> Akong ka po yun. Mupahuway gud. Oman, balik na sa.
Ay, ambot ni mo eh. Kay asag uni mo eh.
Emma. Emma, bangon diha. Nakay bisita.
Duka pa mo eh. Kasi may bisita na ako.
Michael man kuno iyang pangan. Eh, nagstorya-storya na ganito sa imong amahan dito sa silong. Gipatagay sa imong amahan. Ah, murag, nauga na lang to na kay murag hubog-hubog na ra ba gyud to da.
Unsa ma?
Oh, ayo kay nagmata ka na diay, Ima.
Ay, Emma.
Pa? Baka sa'yo ba niyo nagtagay? Imo naman hinuon naghihubog akong bisita pa.
Mas mayo ng hubog aron maklaro na ang tinuod. Kay ingon sila kung hubog ang usa ka tawo, masulti yun niya ang tinuod ng tumong o gibati.
Pa,
Sir, seryoso lagi ko sa imong anak. Kung sugto lang ko niya, di na ko siya pasagdan ingon man ang iyang anak. Andam ko siyang pakaslan.
Michael. Unsa man, nawasan na ka?
<laughs> Oo. <laughs> Salamat ha nga. Gipakatuog sa ko nimo sa inyo.
Kinahanglan. Dili sa kumusugot no nga, papaulion kang hubog. Maunsa pa lang unya hinuon ka. Sa sunod gani, kung moinom ka, pagbilin og para uli.
Ang tinuod, di gid ko manginumay gud. Niinom lang ko ato isip respetar sa imong amahan.
Michael. Seryoso ka gid ako?
Emma, di ko buang nga mag-usik-usik sa akong panahon ug effort nga muatubang sa imong pamilya. Kung binuang pa ning tanan ako. Ganahan ko nimo. Ug tinuod ang akong gisulti. Kung imo lang akong sugton, andam kong pakaslan ka.
Michael.
Di ko gustong mo desisyon din ka. Hatagan di kag oras o panahon sa pag-una-una sa tanan. Andam kong magpaabot hangtod nga magustuhan ko nimo. Gusto lang ko masayod ka nga niyara ko din ni permi.
Michael.
Open my eyes, I look at the skies, longing to see.
Kung para imo gid yung usa ka tawo, andam siyang mudawat sa imong kagahapon. Tungod sa nahitabo nako sa una, gilingon anak kadali para nako nga ihatag akong pagsalig og balik. Pero tungod sa sincerity ni Michael, nirisgo kog balik sa gugma ug wa gid ko magmahay. Tungod kay sa pagkakaron, malipayon mis among kaminyoon uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, I Never Knew Love. Ang mga kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Jelly Haga ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.